Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At ikaw ay hindi na talaga namimiss niya? Dahil palagi na lang kayong nag-aaway at palagi na lang kayong nagbabangayan sa isa't isa at nauwi ito sa hindi pagpapansinan ninyong dalawa. Pero sobrang miss na miss mo na siya at gusto mo nang magkaayos kayong dalawa. Kaya gusto mo ba na gawin itong ritual para siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kunin ang cellphone mo at hanapin ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pagkatapos, mag-focus at mag-concentrate ka, pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At gawin mo itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong pagsabayin na gawin sa isang araw ay wala pong problema. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at maging okay din kayo ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.